Jerry, nakontak mo na ba si Lovelia?
Ito, kanya ko pa nga itong tinatawagan eh. Hanggang ngayon, wala pang sagot.
Baka busy lang yon. Pauwi na rin siguro. Magpapaalam din sana ako sa kanya kung pwede kong dalawin si Senyora Beatrice sa ospital.
Ay, yan pala eh. Baka si Lovelia na yan. Sir!
Mister Jerry Sebastian, may warrant of arrest po kayo.
Ha?
Sumama po kayo sa amin sa presinto.
Teka, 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 teka. Teka, sir. Teka, teka, sir. Wala akong kasalanan.
You're under arrest for attempted murder. You're under arrest for attempted murder.
Kanino?
Sa presinto ko na po magpaliwanag.
Hindi. Sir, ano ba?
Sige na.
Hindi ko magagawa saktan si Ma'am Beatrice. Wala akong kinalaman doon.
Sige, buksan mo.
Pati sa asawa ko, kailangan niya ako eh.
Sa presinto ko na po magpaliwanag.
Sir, ano? Teka lang.
Sige, pasok mo na.
Sir, maniwala kayo sa... Manang Jenny, sabihin niyo kay Lovelia, huwag siya maniwala sa mga binibintang sa akin. Ha? Sabihin niyo sa akin niya.
Na, pasok na.
Manang Jenny!